Ito po.
Trenta na po, trenta yan.
trenta po ang kilo?
Opo. Trenta na yan, kasi niya.
Ilang kilo bibili natin?
Bili mo na.
Ha?
Bilhin mo na.
Susuwa ang ganda, matamis oh.
Magkano po sa suwa?
Kwenta po.
singkwenta. Ay, dala nyo na lang suwa. Bilhin mo yun. Gusto ni Ma.
Kuha na lang.
Ay, may piso tayo, may piso tayo.
Gusto ni Ma.
Po.
Malamig po eh.
Yun na lang, Del, suwa.
Wala kami.
Favorite yan ni Mami.
Kuha na lang.
Ah.
Yan po sa looban.
Magkano isa niyan, tay? Kahit saan po, kahit saan?
Pili ka ng maganda, Del, ah.
Yung malaki yan.
Ay, teka lang. Babayaran ko muna.
Okay na ba?
Opo.
Bakit ang tagal mo magbenta, kuya? Ha?
Kailan pa man magbili ka pa?
Bakit kailangan mabilisan?
Ay, ganun ba? <laughs> Pagkawin niyo na lang.
Bakit ang bagal-bagal mo magtinda?
Sige po, pagkawin niyo na lahat. Puto yung makain ko video. Hinay lang.
Ano?
Bawal mabawal na stroke, mga high blood. Diba ako na high blood masyado.
So, ibig sabihin, bawal may mag-high blood.
Oo, oh, yun. Kaya tandaan lang, hinay-hinay lang.
Eh, kailangan ko nagmamadali ako eh.
Sige, pagkawin mo na lahat. Gusto mo lahat na. Pagkawin mo lahat. Kasi pinag-order yan, di ba? Oo, oh, ubos na, ubusin mo lahat.
Saan magaling tong mga paninda mo?
Diyan lang, sa, diyan sa looban.
Ilang taon ka na ba?
Fifty, fifty to.
Anong nangyari sa'yo?
Nastroke na ako eh, sa duty.
Bakit ka na-stroke dahil lagi kang high blood?
Yun, yun talaga. Pag hindi kayo,
So, ibig sabihin, hindi ako pwede maging high blood kasi baka ma-stroke din ako.
yun, yun, yun talaga.
Yun ang payo mo sa akin.
Yan, yan, good.
Hindi nga, bakit ka na high blood, kuya? Bakit ka na-stroke?
Sa lahi namin talaga yun. High blood talaga.
Ah, anong, anong iniinom mong gamot?
Ayun, nasatan.
Losartan, tsaka amlodipine.
Yun. Pantok na lang kayo, alam na alam niyo, mama.
Saan ka bumili? Eh, syempre high blood eh.
Ah.
Saan ka ba bumibili nun?
Sa putika.
Ah, mabibigyan kita. Ito ba yon?
Bait naman pala ba, di pala high blood si mama, mabait man pala eh.
Oh.
Ang ko.
Alam mo bakit may ganito ako? Kasi high blood din ako eh.
<laughs> Kaya pala, salamat ma'am.
Oh. Ano ba, ilang milligram ba yung losartan mo?
Hindi ko alam, basta ininom ko, basta sinabi ko lang losartan, okay na sa akin.
Ah, ito, tsaka amlodipine. Sabay mo yan ininom. Ano ba itong mga pinagbibenta mo? Pagtatapon ko nga ito eh. Malaman mo ngayon. Magkano tong saging na to?
Ay, dati talaga. Trenta lang sa inyo, ma'am.
Yan mo nga ako ng ano dito.
Sino? Saan? Pagkami na ba lahat yan? Sige.
Hmm, kilohan.
Hindi yan, plastic.
Plastic. <laughs> Plastic na. Pa-plastic na agad. Aral. Kaya sa kita pa rin sa si Geraldine.
Game na.
Ang dali lang.
Oh.
Kumukuha pa ako ng buwelo eh.
Game na nga eh.
Dali lang.
Bubilo pa kasi.
Yan mga Ilongga. Oh.
Sandali lang, binubuelo ko pa.
Mga, mga Ilongga.
Basta kuya, ano ma, huwag kang, kun kunyari, ano ko lang, di ka ako umiimik, umiimik ha.
Oh.
Tapos, kunwari, ang sama ng ugali ko, gano'n na.
Oh. Ganun ka.
Kunwari lang yun na. Tapos sabihin mo, ma'am, relax lang po kayo, ma'am ka.
Kunyari lang yun. Kaya, kaya sabi mo kaya dyan yung Pinay.
Huwag kayo ma-high blood, ma'am, relax ka lang.
Ayan, diba?
A few moments later.
Kuya, pwede po ba bilis-bilisan niyo po ng konti?
Oh.
Eh, magagalit po yung boss ko eh.
Sige, sige, okay lang.
Eh, pakilagay na lang po nito.
Sa, sa.
Ano ba yan? Ang bagal-bagal mo! Kanina pa kami, di ba?
<laughs> Pasensya na po kayo.
Apakabagal mo! Ha?
Ganun na talaga.
Pasensya na po kayo. Pag nagtitinda kayo, dapat bilisan nyo.
Ay, blood. Yun.
Kasi lahat ng tao nagmamadali.
Sige, sige po.
Binta kayo ng benta dito. Oh!
Sige, sige po, baka ma-adjust kayo.
Ay, blood kayo. Ang bagal-bagal mo magtinda.
Ano ba, ano ba yan? Tulungan na kaya kuya. Ganda yan. Yeah, good.
Tagal-tagal mo magbenta. Ano ka ba?
Pagka, hindi pa, hindi pa, baka sakali pa.
Stroke ka?
<laughs> Double.
Kakainis ka? Oh, pagkano ba itong pomelo mo?
Kwenta lang yan.
Isa?
Oo.
Pag ito hindi matamis, ha?
Basta may siya may pitinta na yan dyan na.
Nasabi ko sa'yo, ibabalik ko to dito.
Okay.
Oh!
Okay na, okay na. Hindi pa.
Oh, isang libo.
Ay, salamat po.
Mamadali kami.
Sige po, thank you.
Thank you, tatay. Ingat ka dito, ha? Inumin mo yung gamot, tatay, ha? Okay na ba to?
Okay na, ayos na yan.
Thank you.
Ah, ito, pasin nyo na ito. Bigay ko na siya.
Uy, ay, thank you, thank you, thank you, thank you. Yan, thank you, thank you, thank you. Akala mo, ha? Okay, thank you, thank you.
Ayan, ito, mabilis niya.
Okay, thank you, thank you.
May plastic pa, may plastic pa.
Ito na, nagmamadali na.